Andito po sa ating studio ngayon si Ginang Rowena Santos para ireklamo ang S S S tungkol ho doon sa funeral claim ng kanyang father na si Mister Ronaldo Santos. Magandang tanghali po, ma'am.
Magandang tanghali din po, sir.
So nagpabalik-balik na ho kayo sa S S S uh, Santa Maria, Bulacan at napudpud na po ang inyong sapatos. Kaya po napiko na kayo at napunta na kayo rito.
Yes, sir.
Okay, ang huling kausap niyo po sa S S S sa Bulacan ay itong certain Sir Frederick.
Yes, sir.
Sabi sa inyo, pumunta ka na rito pa, para ayusin na.
Yes, sir.
At nung pagpunta niyo dun sa Bulacan, sa nasabing S S S, eh nineteen sixty-one pa rin yung date of birth na nakalagay doon ng inyong tatay, na dapat ay nineteen sixty-three.
Yeah po.
Yun ang dahilan kung bakit natatagalan yung process ng claim.
Opo. Opo.
Okay. Uh, nasabi niyo po sa akin kanina na nakapag-claim na dati yung tatay niyo ng sickness
Disability po.
and disability.
Yes, sir.
At okay naman, hindi nagkaroon problema.
Opo, okay po.
Kahit na nineteen sixty-one ang nakalagay na D O B niya doon, sa halip na nineteen sixty-three.
Opo. Opo, sir. Opo.
Okay. So, anong sa palagay niyo, bakit ito nagkakaproblema? Bukod dun sa date of birth, dahil siguro sa mga tao ba o miscommunication?
Bali po, sir, sinasabi nga po nila S S Tarlac po ang mag-aayos. Kaya lang po wala po silang sina- wala po daw hinihingi na additional documents para po maayos. Bali,
Teka muna, ba bakit po tinuturo kayo sa S S S Tarlac? Eh, Santa Maria, Bulacan naman po yung supposed to be mag-process ng claims ng father niyo.
doon po daw inaayos po, sir, lahat ng mga correction.
Lahat ng correction sa Tarlac, hindi ba di sa main office?
Eh yun po ang sabi ng S S Santa Maria, doon po daw lahat inaayos yung lahat ng, opo.
Sa Tarlac. Okay. May nakausap na ako doon sa S S S Tarlac.
Wala pa po. Kasi po ayaw po, humihingi po ako ng papers galing S S Santa Maria para i-personal ko na po ayusin po doon sa S S Tarlac.
Kayo na po mismo gagawa sa ana noon. Okay.
Opo, kaya lang po ayaw po nila akong bigyan ng papel dahil magagalit po daw yung S S Tarlac sa kanila pag, pin-, pag pinagpunta po ako doon dahil sinasabi rin nila hindi po daw ako i-entertain doon.
At bakit? Tumutulong ka na nga sa kanila para mapabilis yung proseso.
Eh, yun po ang sinabi sa akin kaya sobra din pong mahirap din po kami. Yung pamasahe nga po sobrang mahal kaya hindi na rin po kami nakapunta ng Tarlac.
Okay, sige. Para mabigyan ng linaw ang reklamo ngayon, makakausap natin si Riza Juan, Junior Communications Analyst ng S S S Main Office. Magandang tanghali po, Miz Riza.
Hindi po to ano ah, on air?
On air po ito, Miz Riza.
Ma'am Beth, bigla akong...
Okay. On air po ito. Ayaw niyo po makipag-usap? Ayaw niyo, di wag niyo. Okay, ma'am. Sige na po, paiksin na natin to. Ubus na oras natin. Uh, sasama namin kayo right after this show sa S S S Main.
Yes.
Alright? Magkakaroon po ng resulta yan dahil uh, kami na mismo ang mag-make sure na magkakaroon kayo ng uh, magandang resulta sa inyo pong hinaing. Okay? Sige po, ma'am.
Thank you po, sir.
Miscommunication at follow-up. So, puntahan mo si Beth. Sige po, didiretso na ako kayo sa kay Beth Soralbo. Okay. Libre po kayo ng lunch. Ano po? Ilang dalawa kayo magkasama?
Opo. Maraming salamat po.
Sige. Libre mo sila ng lunch tapos yung ano, yung pamasahe pabalik. Ha? Oh, sige, sige po.
Sir, thank you po. Maraming salamat po.
Okay. At sa ating accomplishment report, lumapit sa atin si Ginang Rowena Santos noong September twenty-three. Ito po ang kanyang sumbong noon.
Kayong mataga S S Santa Maria, isang taon ang patay ang tatay ko pero yung burial niya hindi pa rin naaayos. Pamasahe kong naubos, libo na, kapapabalik-balik lang sa inyo. Ngayon wala kayong maibigay sa akin na malinaw na sagot.
Ito po ay nabigyan na ng aksyon. Hindi tayo tumigil sa pagpa-follow up sa S S S Santa Maria, Bulacan hanggang sa ibinigay nilang burial benefits ng tatay ni Ginang Santos. At nitong October twenty-one lang, sinamahan natin siya sa S S S at noon ay nakuha nila ang tseke na halos isang taon nilang hinintay. Ikinatuwa ni Ginang Santos ang ating naging aksyon habang abot langit ang pasasalamat ng kanyang ina na si Ginang Remedios Santos.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. Eto na po, nakuha ko na po ang burial ni tatay na isang taon ko pong hinintay.
Marami pong salamat, Sir Raffy! Nakuha na po namin ang burial ng asawa ko. May pambayad na kami sa utang. Thank you po.